Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Dahil tag-init na po ngayon, i-update ko po kayo dito sa aking mga dendrobium orchids. Ah, bakit nga po ba naninilaw yung mga dahon ng mga dendrobium orchids, lalong-lalo na po ngayon tag-init? Pero bago po tayo magsimula sa ating topic, paki-like, comment, and subscribe po ang aking YouTube channel at huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Bakit nga po ba naninilaw yung mga dahon ng mga dendrobium orchids, lalong-lalo na po ngayon tag-init? Hirap na hirap po yung mga orchids, lalo na po sa ganitong tag-init. Um, sobra init at saka napakalakas ng hangin kasi po napakadaling uh, matuyo yung kanilang puno. Kahit na po mayroon silang bunot dito sa puno, sa sobrang init at sa sobrang lakas ng hangin, madali pong natutuyo yung mga ugat nila. Kaya minsan kapag nabibisi po kami at mm, uh, hindi ako nakakapagdilig o once a day ko lang madiligan yung mga dendrobium orchids na to, talaga pong gan- ganito yung nangyayari sa kanila. Uh, two weeks na lagi kaming busy, lagi kaming naaalis. Diba sabi ko sa inyo, kapag ganitong summer, three times a day o two times, umaga at saka hapon. Nung naging busy nga po kami, napansin ko yung mga dahon nila, ganito yung nangyayari. Yan o, madilaw. Halos eto natanggal. Ang daming dahon nito, halos puno yung mga dahon. At hindi kulubot yung cane. Ngayon napansin ko, nung naninilaw na, hindi dapat na isang beses lang nadidiligan yung mga orchids natin ngayon. Uh, nung hindi kami naging busy ngayong linggo na to, talagang inalagaan ko po ng dilig umaga, hapon. Kasi tanghali naman, hindi ako makalabas sa sobrang init. Kaya naghinto po yung paninilaw ng mga dahon ng aking mga orchids. Kaya po, ganun po yung gagawin natin ngayon sa mga ating orchids. Hindi naman po sila kulang sa anumang uh, nutrients dahil tingnan nyo ang lalaki ng mga cane ng aking mga dendrobium orchids. Kaya lang talaga po kulang sila sa tubig. Talagang hirap na hirap po yung mga dahon nila. Tingnan nyo oh. Ayan. Ito akala ko maglalagas to. Yung mga dahon na yan. Buti na agapan ko.
Uh, umaga tsaka hapon ang dilig. Sa umaga talagang hose ang gamit ko. Talagang pinaliliguan ko sila. Pati itong mga dahon na dati hindi ko ginagawa. Yung diligan yung mga dahon hanggang puno lang para makasipsip agad sila ng tubig. Pero kahit yung dahon, mas maganda kapag didiligan natin. Huwag lang po yung mga bagong sulpot na mga keikis dahil mga mura pa sila. Kung mapapansin nyo po, merong mga plastic cups na nakalagay dito sa mga keikis ng aking mga dendrobium orchids. Yan po nilalagyan ko kasi nga po kapag nagdilig po ako ngayon, talagang lahat, lahat na yan, wag lang yung pinaka-crown dahil mabubulok nga. Kasi po, di ba lagi ko sinasabi sa inyo, kapag nabasa yung pinaka-keikis ng uh, dendrobium orchids, yung mga crown nila, mga mura pa yan, kapag nagkaroon ng tubig dito, nabubulok. Kaya po nilalagyan ko ng uh, plastic cups para hindi malagyan ng tubig, para po hindi mabulok. Kasi napapansin ko ito, itong puno na to, yan. Sa tuwing magdidilig po ako, yung bagong sumusulpot na keikis, ah, nalalagyan ng tubig yung pinaka-crown ng keikis hanggang sa mamatay. Yan. Pati po itong lahat ng puno na yan namatay, wala nang natira. Ayan o. Tingnan nyo, wala nang natira. Ito, sinuksok ko lang dito para kumapit yung ugat dito sa pinaka-driftwood na to. Tsaka ito. Yan, hanggang sa mamatay na lang sila kasi lagi yung bagong keikis na lumalabas dito. Ito, yan o, bagong keikis siya na lumalabas ay nababasa, nabubulok. Kaya pati yung ibang mga cane nila, nabulok na, hindi na sila nakarecover. Tapos yung ibang mga ah, namatay dito na mga dendrobium orchids, ito po yung dahil sa aso namin na Labrador kapag iyon ay nakakawala kapag gabi, na itutumba niya itong uh, driftwood na to. Nasasaktan po yung mga uh, orchids na nakakapit dito, gaya nito. Yan o. At tingnan nyo, ito yung isang sinasabi ko sa inyo na namatay. Malaki na oh, namatay yung keikis na to dahil laging nababasa yung uh, crown niya hanggang sa mabulok, hanggang dito sa pinaka-cane. Kaya po, yun yung naging aral sa akin na lagyan ng plastic cups itong uh, mga keikis para habang lumalaki sila, hindi sila nagkakaroon ng tubig kapag ako'y nagdidilig. Ito nga po palang Uh, mga plastic cups na to, nagkaroon ako ng idea kay Sis Alma ng Plant Heartbeats with Alma. Siya po yung nagturo sa akin ng ganito kasi naging topic nga namin, minsan nag-premiere ako na namamatay yung mga keikis. Ang sabi niya doon sa uh, premiere, sa live chat, na naglalagay daw siya ng plastic cups kapag nagdidilig siya sa mga keikis para hindi mamatay. Uh, Sis Alma, ginawa ko yung sinabi mo na lagyan ko ng plastic cups. Ayan, kagaya nito, lumaki na siya. Ayan o, kaya lang nga, yung syempre, uh, laging nakasuot dito yung plastic cups, yung kanilang mga dahon ay nakatayo na ganyan, hindi bumuka. Pero okay lang, bubuka naman yan kapag naging magulang na sila, kapag tinanggal ko na itong mga plastic cups. Meron din pong YouTube channel si Sis Alma. Ang YouTube channel po niya ay Plant Heartbeats with Alma. Yan, ganyan po ako kapag uh, meron akong uh, nakukuhang idea sa mga pinapanood ko ng mga kaibigan ko, talagang sinasabi ko. Hindi ko inaangkin yung idea na meron ako dahil alam ko naman at alam din ni Sis Alma na siya yung nagbigay ng idea na ganito yung gawin ko para hindi mamatay yung mga keikis ng mga dendrobium orchid. Sayang din kasi. Ayan o, tingnan nyo, nilalagyan ko talaga. Ayan, ito yung Liberty. Tingnan nyo dito si Liberty. Ilang keikis na yung namatay? Dalawa. Ito, ito, tsaka ito. Dalawa na yung namatay. Hanggang sa nawala na yung dahon nito. Buti dito, nagkaroon ng keikis. Kaya yung pangatlong keikis niya, eto, naglagay na ako ng plastic cups. Tapos, nagkaroon dito ng bagong keikis sa taas. At, yan, may ugat na. Bale, ito pala ay hindi keikis, ito ay spike na nagkaroon ng keikis at ugat. Yan, ganyan po yung ginagawa ko. Dito, meron na ring namatay dahil hindi ko malagyan ng plastic cups. Yan, oh. Um, yung iba, sinasabi nila na kapag naninilaw yung mga dahon, kulang sa nutrients. Pero yung sa akin po, sabi ko nga sa inyo kanina, ang tataba ng mga cane nila. Tas kung makikita nyo, hindi sila kulubot. At ang tataba talaga, ang ganda. Tapos tingnan nyo, itong nabali. Ayan o. Ito yung nabali na merong apat na uh, keikis noon na sabay-sabay. Nabali dahil bumigat nung umulan. Ngayon parang magkakaroon siya ng spike o keikis. Kasi parang spike to. Pero tingnan nyo, nagkakaroon ng ugat to. Ayan o. Ayan, may ugat. Tapos ito pa yung isa. Hindi, hindi ko alam kung keikis o spike to. Abangan natin. Tapos meron pa rin naman na sumusulpot pa ng mga bagong keikis. Kagaya nitong si Pink Happy. Ayan, meron na naman. At eto pa, yung isa na to, Uh, may apat siya dati na spike ngayon. Nagkakaroon na naman siya ng panibagong spike. At eto, hindi pa nalalanta yung ibang bulaklak niya. Meron na naman siyang kasunod na panibagong spike. At iikot tayo. Eto, yung panibagong keikis na napakalaki rin ng cane. Tingnan nyo, ang taba. Yan. Mukhang magbibigay din to ng bulaklak o spike. Tapos, ito yung pinaka uh, mahirap sa akin ngayon, itong mga may uh, mga king dragon. Ito, hindi ko matandaan kung ano yung kulay ng bulaklak nito. Pero ang alam ko lang, meron siyang kulay violet. Ayan, no. Pero tingnan nyo yung katawan niya. Wala namang kulubot. Malusog naman. Tanging talagang sobra sa araw lang talaga. Kaya kapag nandito ako at wala akong ginagawa, talagang inaalagaan ko sila ng dilig. Yan, ito dati, nilagyan ko rin. Ngayon, magulang na. Uh, tinanggal ko na yung plastic cups. Ito pa isang keikis na namatay dahil sa nababasa yung ng tubig yung pinaka-crown. Yan, pero ito, tingnan nyo, itong uh, yung malaking petals ng kulay white, hindi po ito si, si Burana White, kundi ito yung parang makapuno. Uh, nagkaroon siya ng panibagong keikis. Ito. At nagbulaklak naman na. Ito, meron pa pala akong lalagyan dito na panibagong keikis nito. Ah, hindi ko matandaan kung ito yung kulay peach o yung kulay pink. Titingnan natin kapag namulaklak. Ito pa po yung iba kong mga dendrobium orchids na nakalagay dito sa harapan ng mga driftwood. Inilipat ko po dito sa harapan ng pinakapand ng grotto. Ayan o, meron ding plastic cups. At yan, may bulaklak naman ito. Kaya lang, ah, talagang hirap talaga sila kaya inilagay ko dito. At ayan, yung sa clay pot nakatanim, talagang punong-puno yan ng dahon. Nung nilagay ko dito sa arawan, talagang nawala at yan, nasusunog yung dahon. At pero, tingnan nyo, may mga spike at marami ring buds na nilabas. Ito yung mga chinap-chop ko dati. Tingnan nyo ito, oh.
Ayan. Eto, tingnan nyo. Wala tong dahon. Isa to sa mga chinap-chop ko dati. Ayan o, meron spike na lumabas. Ayan, parang lima, limang buds. Antayin natin. Pero itong mga to, ah, ililipat ko to sa clay pot. At mm, dadagdagan natin ng, ng ibang potting mix yung kanilang um, potting mix ngayon kasi puro uling lang to. Ah, mahirap sa orchids yung puro uling lang sa ngayon. Tapos full sun sila. Lahat ng iyan, ililipat ko sa clay pot. Ayun pa. Maglilipat tayo sa clay pot sa mga susunod na video. Tingnan nyo dito sa likod na to. Walang ganong naninilaw na dahon. Puro dun lang sa harap kasi ganitong oras, mga two o'clock, yung matindi yung araw, yung sikat ng araw, talagang yun yung nakakatikim ng tindi ng araw, yung harap nito. Kaya tingnan nyo to, oh, ang ganda ng kulay. Kasi ito, yung morning sunlight lang yung natatanggap nila. Kaya po kapag ganito yung setup ng inyong mga dendrobium orchids, kailangan po mas madalas nyong diligan yung mga orchids nyo kapag naka full sun. Lalong-lalo na po sa King Dragon. Ang King Dragon po ay medyo mahina sila sa full sun. Pwede sila sa morning sunlight. Iyon yung mabibigay ko na tip para hindi uh, manilaw o maglagas yung mga dahon ng mga dendrobium orchids ngayon tag-araw. I-end ko na po itong aking video. Sana po ay may natutuhan kayo sa na-share ko sa inyo ngayon. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood, sa mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga kaibigan ko sa YouTube at sa mga iba pa pong nanonood na hindi ko nababanggit. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.